Isipin mo ito, may araw ba sa buhay mo na pakiramdam mo parang ang bigat-bigat ng lahat? Yung tipong kahit anong pilit mong ngumiti, ramdam mo pa rin yung lungkot sa loob, parang may pasan kang hindi mo maintindihan. Tapos nagdasal ka, umiiyak, umaasa, pero ang katahimikan ng langit, parang wala kang narinig, parang walang sagot. Alam mo yan, di ba? Lahat tayo dumadaan sa ganyan. Hindi mo kailangan itago, hindi mo kailangang sabihin na okay ka kahit hindi naman talaga. Kasi sa gitna ng lahat ng yan, yung sakit, pagod at mga tanong, may mga salita ang Diyos. Mga salitang hindi lang basta letra kundi buhay, ilaw, gabay, lakasan ng loob. Kaya samahan mo ako ngayon. Dahil sa video na ito, tutuklasin natin ang 7 Bible verses na kayang magpalakas ng faith mo, lalo na sa mga oras na parang hindi mo na alam kung kakayanin mo pa. Dahil minsan, isang salita lang mula sa Diyos, sapat na para muling bumangon. Alam mo yung pakiramdam na may matagal ka ng pangarap, pero parang habang lumilipas ang panahon, palayo ka ng palayo sa katuparan nito. Yung tipong ginagawa mo naman ang lahat, nagsusumikap ka, nagpapakahirap, sinusubukan mong manatiling positibo, pero kahit anong pilit mo, parang laging may humaharang, parang hindi ka umaabante. Minsan napapaisip ka, Lord, nandyan ka ba talaga? Ito ba talaga ang gusto mo para sa akin? Nakakainis, nakaka-frustrate, lalo na pag nakikita mong unti-unti nang natutupad ang pangarap ng iba, habang ikaw parang naiwan sa simula. Pero heto ang sabi ng Diyos sa Jeremiah 29, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you a future and a hope." Hindi mo man alam kung bakit parang ang tagal-tagal bago mo marating ang pinapangarap mong destinasyon, pero ang Diyos, alam niya. Hindi siya nalilito, hindi siya nagkakamali, may plano siya at hindi lang basta plano, kundi plano para sa ikabubuti mo, plano na may kinabukasan, plano na may pag-asa. Minsan kasi ang akala natin, dahil hindi nangyayari ang gusto natin sa oras na gusto natin, iniwan na tayo ng Diyos. Pero ang totoo, may mas malawak siyang pananaw. Habang tayo, ang nakikita lang natin ay ang kasalukuyan, siya, alam niya ang simula, gitna at dulo ng kwento mo. At sa kwento mo, hindi ka lang basta extra, ikaw ang bida. At bilang bida, may tamang oras ang tagumpay mo. Kaya kahit mahirap, kahit parang walang nangyayari, hawak ka lang. Hindi sayang ang mga luha mo, hindi sayang ang paghihintay mo, dahil ang plano ng Diyos, laging may saysay, laging may dahilan, at higit sa lahat, laging puno ng pag-asa. Naalala mo ba yung gabi na halos hindi ka na makahinga sa bigat ng nararamdaman mo? Yung parang pagod na pagod ka na, hindi lang sa katawan, kundi pati sa puso't isipan. Wala kang ganang kumilos, wala kang gustong kausapin. Gusto mo na lang matulog, makalimot, mawala pansamantala sa gulo ng mundo.
At sa isang punto inisip mo na, tama na, ayoko na. Pero kinabukasan, tumayo ka pa rin. Kahit mabigat ang katawan, kahit wala kang gana, gumalaw ka pa rin, pumasok ka, nagsikap ka, nagmahal ka, nagdasal ka. Hindi mo siguro alam kung saan mo hinugot yung lakas na yon. Pero heto ang totoo, hindi mo yon ginawa mag-isa. Yung sabi sa Philippians 4:13, "I can do all things through Christ who strengthens me." Hindi mo man napansin, pero si Kristo ang naging sandalan mo nung mga oras na akala mo wala ka nang matatakbuhan. Siya yung pumulot sa'yo nung basag na basag ka na. Siya yung nagbigay ng lakas sa'yo para bumangon muli kahit walang nagsasabi sa'yo na kaya mo, kahit walang pumapalakpak. Kaya kung ngayon, nararamdaman mong nauubos ka na ulit, alalahanin mo, hindi sa sarili mong lakas ka umaasa. Nandyan si Kristo. At ang lakas na galing sa Kanya, hindi nauubos, hindi kumukupas, hindi bumibitiw. Kaya mo pa at kakayanin mo pa. Hindi dahil sa ikaw lang, kundi dahil may Diyos na nagbibigay lakas sa'yo kahit hindi mo agad nararamdaman. May mga panahon sa buhay na kahit may araw sa labas, parang gabi pa rin ang pakiramdam mo. Yung tipong kahit nasa paligid mo ang mga tao, pamilya mo, kaibigan mo, pakiramdam mo, mag-isa ka pa rin. May mga iniiyak ka na hindi mo maipaliwanag. May bigat sa dibdib mo na hindi kayang gamutin ng kahit anong salita. Tapos yung masakit pa, kahit gustuhin mong mag-open, parang walang makakaintindi, wala kang mapagsabihan na talagang makakaramdam ng sakit na dinadala mo. Yan ang tinatawag ng ilan na valley season. Mababa, madilim, tahimik, nakakatakot. Pero sa Psalm 23:4, ito ang pangako. "Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me." Isipin mo yon, kahit nasa pinakadilim kang bahagi ng buhay mo, kung saan kahit ang sariling anino mo hindi mo na makita, kasama mo pa rin ang Diyos. Hindi siya natatakot sa dilim mo, hindi siya nahihiya sa iyak mo, hindi siya lumalayo kapag nagkakamali ka o humihina ang loob mo. Hindi mo kailangang lakarin ang lambak ng kalungkutan mag-isa. Kahit walang ibang tao ang nakaunawa sa iyo, may Diyos na hindi lang umuunawa, kundi kasama mong naglalakad, humahawak sa kamay mo at bumubulong, "Anak, hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan." Kaya kahit ganong kadilim, kahit ganong kasakit, may liwanag pa rin, hindi dahil sa paligid mo, kundi dahil sa presensya niya. At minsan, yun lang talaga ang kailangan mo. Ang malaman na hindi ka nag-iisa. May mga pagkakataon sa buhay na haharap ka sa bagong yugto, bagong trabaho, bagong responsibilidad, Bagong lugar, bagong simula. At kahit excited ka, hindi mo maikakailang may kaba. Yung kaba na hindi mo alam kung sapat ba ang kakayahan mo, kung maaabot mo ba ang expectations, o kung magtatagumpay ka ba sa bagong landas na tinatahak mo. Kinakabahan ka, normal lang yan. Kasi ang totoo, kapag bago, hindi talaga natin alam kung ano ang mangyayari. Lalo na kung malaki ang responsibilidad. Parang biglang ang daming mata nakatingin sa'yo, umaasa, nanonood. Minsan, gusto mo na lang umatras, umiwas, bumalik sa dating komportable. Pero heto ang pangako ng Diyos sa Isaiah 41, "Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand." Isipin mo yon. Ang Diyos mismo ang nagsabi, huwag kang matakot. Hindi dahil madali ang dadaanan mo, kundi dahil kasama mo siya. Hindi ka haharap sa bagong kabanata ng buhay mo na mag-isa. Sa bawat hakbang na ginagawa mo, may Diyos na sumasabay, may Diyos na umaalalay, may Diyos na nagsasabing, "Anak, kaya mo to dahil kasama mo ako." Kaya kahit nanginginig ka sa umpisa, kahit maraming tanong sa isip mo, kahit hindi mo alam kung ano ang susunod na mangyayari, huminga ka ng malalim, tumayo ka ng matatag. Dahil kung ang Diyos ang kasama mo, hindi mo kailangang makita ang buong daan. Ang kailangan mo lang ay ang tiwalang hindi niya bibitiwan ang kamay mo. Naalala mo ba yung panahon na parang gumuho ang mundo mo? Yung iniwan ka ng taong akala mo hindi ka iiwan. Niloko ka ng taong pinagkatiwalaan mo ng buong puso. Nasaktan ka ng labis, hindi lang sa panlabas, kundi sa mismong kaluluwa mo. Tinanong mo ang sarili mo, bakit ako? Anong mali sa akin? Karapat-dapat ba talaga ako sa ganitong sakit? Ang hirap intindihin, 'di ba? Yung akala mong kayo na, akala mong sigurado na, pero bigla kang iniwan, sinaktan, kinalimutan. Pero sa gitna ng sakit, heto ang pangako ng Diyos sa Romans 8:28. At alam natin na lahat ng bagay ay nagtatrabaho sa isang paraan na mabuti sa mga taong minamahal ng Diyos, sa mga taong tinawag ayon sa kalooban ng Diyos. Hindi sinabing lahat ng bagay ay masarap o masaya. Ang sabi, lahat ng bagay, kahit masakit, kahit magulo, kahit mahirap, ay gagamitin ng Diyos para sa ikabubuti mo. Oo, nasaktan ka. Oo, hindi mo agad maintindihan kung bakit nangyari lahat ng iyon. Pero ang hindi mo nakikita, may mas malaking plano si Lord. Plano na mas maganda, mas matibay at mas tama kaysa sa mga planong nasira. Minsan, ginagamit ng Diyos ang pagkawasak para makabuo ng mas matibay na ikaw. Ginagamit niya ang pagkabigo para ituro sa iyo ang tamang direksyon.
At ginagamit niya ang mga luha mo bilang pataba ng isang mas maganda, mas makulay na kinabukasan. Kaya kahit masakit pa ngayon, kapit lang, kasi sa likod ng bawat bakit may nakatagong mas maganda. At sa oras na handa ka na ulit magmahal, magtiwala at maglakad muli, doon mo makikitang lahat ng nangyari ay hindi pala para sirain ka, kundi para ihanda ka sa isang bagay na higit pa sa inakala mo. Minsan sa buhay, tayo yung tipong gusto laging hawak natin ang manibela. Gusto natin planado lahat, mula sa career, sa love life, sa kinabukasan. Meron tayong checklist ng kung anong gusto nating mangyari, kailan dapat mangyari, at paano ito mangyayari. Pero sa kabila ng lahat ng effort, lahat ng pagod, parang mas lalo lang nagkakagulo. Parang habang pinipilit mong ayusin, lalong lumalala. Alam mo, yung feeling na parang kahit anong plano mo, laging may sablay, yung gusto mong kontrolin lahat, pero nauuwi sa pagkabigo, nakaka-frustrate, 'di ba? Pero ito ang paalala sa atin sa Proverbs 3:5-6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to Him, and He will make your paths straight. Ang sabi ng Diyos, magtiwala ka, buong puso, hindi yung kalahati lang, hindi yung kapag okay ang lahat, kundi pati sa mga oras na hindi mo na alam ang gagawin, pati sa mga panahon na hindi mo maintindihan kung bakit ganito ang nangyayari. Ang totoo, hindi tayo palaging tama, hindi rin natin kayang isalba ang sarili natin sa lahat ng pagkakataon. Pero kung isusuko natin ang kontrol kay Lord, kung sasabihin natin, "Lord, hindi ko na kaya, kayo na po ang bahala." Doon siya kikilos, doon siya maglilinis ng gulo, doon niya itutuwid ang landas na tila ba wala ng direksyon. Mas magaan pala kapag hindi mo na kailangang dalhin lahat. Mas payapa pala kapag alam mong may Diyos kang gumagabay. At mas malinaw pala ang daan kapag ang Diyos na mismo ang may hawak ng mapa ng buhay mo. Kaya kung pagod ka ng magkontrol, baka oras na para bitawan. Hindi para sumuko, kundi para magtiwala. May mga araw na kahit tulog ka, pagod ka pa rin pagising. Hindi lang katawan mo ang bugbog, pati isip, puso at kaluluwa mo. Yung pagod na hindi lang dahil sa trabaho, kundi sa lahat ng bagay na pinipilit mong kayanin. Pressure sa pamilya, problema sa relasyon, mga tanong sa sarili na hindi mo masagot at yung bigat na araw-araw mong dinadala pero bihirang may nakakakita. Tahimik ka lang sa labas, pero sa loob mo, gulong-gulo ka na. At sa mga oras na yan, naubos ka na, na wala ka nang maibigay, na hindi mo na alam kung saan ka huhugot ng lakas. Heto ang paanyaya ni Jesus sa Matthew 11:28. "Come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest." Isipin mo to, inaanyayahan ka mismo ni Jesus na lumapit.
Hindi dahil may utang ka sa Kanya o kailangan mong magpakabait muna bago ka pakinggan. Hindi. Inaanyayahan ka niya kasi alam niya ang bigat ng dala mo at gusto niyang siya na ang magbuhat nito kasama mo. Hindi mo kailangang dalhin lahat mag-isa. Hindi mo kailangang magpanggap na okay ka kung hindi naman talaga. Sa piling niya, pwede kang huminga, pwede kang umiyak, pwede kang magpahinga ng totoo. Kaya kung pakiramdam mo, pagod ka na sa laban ng buhay, baka ito na ang tamang oras para huminto sandali, pumikit, lumapit sa Kanya at sabihin, "Lord, pagod na po ako. Kayo na po." At sa sandaling yon, mararamdaman mong may kapahingahan palang hindi kayang ibigay ng mundo, pero buong-buo niyang iniaalok sa mga tulad mong pagod na pero ayaw sumuko. Minsan, pakiramdam natin parang ang bigat ng buhay, parang ang hirap magpatuloy, magtiwala at maniwala. Pero lahat ng mga verse na ito ay paalala mula sa Diyos na hindi mo kailangang maging malakas palagi. Ang kailangan mo lang ay pananampalataya. Kung may pananampalataya ka, kahit sa mga pinakamadilim na oras, may pag-asa. At kung isa sa mga versikulong ito ay tumama sa iyo, ibahagi mo naman. I-comment mo sa baba at gusto kong marinig ang kwento mo. Kung may natutunan ka o kung may isang salita na nagbigay gabay sa iyo, I'd love to know. Don't forget to like, share at subscribe kung gusto mo pa ng mga kwento ng pag-asa at pananampalataya. Ipinagpapasalamat ko ang bawat isa sa inyo na sumusuporta sa ating paglalakbay sa mga aral ng Diyos. At tandaan mo, sa bawat pagsubok, may salita ang Diyos na pwedeng maging lakas mo.